Kapatid, pag mamaya, pag uwi nyo, itong narinig mo mensaheng ito, pwede mo i-share. O yung mananampalatayang nanatili kay Jesus, malalim ang kanyang pagkaunawa, pagkakilala kay Jesus. Kung bakit dahilan, kung bakit ka hindi ka nakapanatili, hindi ka nanatili dahil mababaw. Hindi mo talaga kilala si Jesus. Yes, maaring kilala mo si Jesus sa pangalan lang. Maaring nabasa mo lang, narinig mo lang, nakita mo. Kapatid, medyo delikado, peligroso. Kung sinasabi mong kilala mo si Jesus pero walang pagsunod. Kapatid, sinasabi kataas-taasang Diyos, ang banal na Diyos na nabubuhay magpakailanman. Nakatira ako sa mataas banal na lugar pero nakatira rin ako kasama ng mga taong mapagpakumbaba at nagsisisi para sila'y palakasin ko. Yes, ang ganda ng promise. Panghawakan po natin, kapatid. Si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sinabi mo, yes. Mananatili ako kay Jesus. Nagsisimba naman ako. Dumadalo naman ako sa gawain. Pero kapatid, peligroso po. Hindi nakikita sa buhay. Katulad ng sanga. Hindi kailanman, hindi magbubunga ang sanga o hindi ka magbubunga kung ikaw ay nakaupo lamang. Hindi ka magbubunga ng sagana, hindi ka lalago, kapatid, kung ikaw ay umaasa lang. Marami pa rin mga kapatid na hanggang ngayon, isinasabuhay, ina-apply. Pagkatapos marinig ang mensahe ng Diyos, ang dami niyong narinig, pumasok, dalawa ang pupuntahan, naipon, na deposito. Pumasok o lumabas lang. Kapatid, pag mamaya, pag uwi nyo, itong narinig mo mensaheng ito, pwede mo i-share. Bawat linggo, ang mga tagapangharal, tagapagsalita, tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Pag narinig po natin, i-apply po natin. Kasi kapag isang linggo, dalawang linggo, hindi mo i-apply, makakalimutan. 1 day, 2 days, 3 days, makakalimutan. Kung ano, makakalimutan. Pero pag in-apply mo agad at makita mo agad na, si Jesus ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Si Jesus at ang Ama at ay isa, ako ay isa. Okay?
Malinaw, kapatid. Sa ating pananatili, tayo po ay nililinis. Parang isang puno, pinupruning, tinatagpias o inaalis, dinidisiplina, cleansing. Siyempre, may mga bagay na dapat alisin, bawasan. Hindi ko sinasabing masama ang trabaho, pero kapag hindi mo nabantayan, mawawala ka ng panahon para sa Diyos. Yung pag-Sabado, Lunes hanggang Sabado, binigay ng Diyos yung linggo para sa Diyos. Yung bang excited ka, ganadong-ganado ka, interesado ka makinig, interesado ka na marinig ang mensahe ng Diyos. Yun po, mga kapatid, isang palatandaan na ikaw nananatili kay Jesus. Gustong-gusto mo ang marinig ang mensahe niya. Hindi ka nagsasawa.